Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Obstacle race sa mga inflatable at mascot sa Baguio Cosplay Festival, kinaliwan ng mga netizen. Mga laruang gawa sa sirang tsinelas, ibinibenta ng isang katutubong mangyan, hinangaan online. Pinakamatagal na pagplank sa buong mundo na itala ng 58-year-old na babae mula Canada. Sanggol na walang humpay sa pag-iyak, tatahan lamang kapag naririnig ang kanta ni OPM artist Zack Tabudlo. At Carla Abellana, sinagip ang asong na hit and run sa NLEX. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, pasiklaban ng mga cutie. Hindi naging hadlang para sa mga kalahok ng isang karera sa Baguio City ang higante pero cute nilang mga kasuotan. Ang kanila kasing pangmalakasang get-up, mga inflatable at mascot hango sa iba't ibang iconic anime at cartoon characters. Tulad na lang yan ni na Eevee at Pikachu mula sa Pokeverse at Kaonashi mula sa hit 2001 film na Spirited Away. Ang mga eksenang kinaliwan ng mga netizen, panoorin sa trending report ni Arnold Herrera.
Kinaaliwan ng mga netizen ang short but cute mascot at inflatable race challenge na ito na ginanap sa kahabaan ng Session Road sa Baguio City noong October 27. Sa gitna ng katirikan na araw, hindi nagpatinag ang mga kalahok sa three-way race. Ang Pokemon Racer nga na si Eevee, wala pa sa kalahati ng race ay nadapa na agad. Napakumusta tuloy ang netizen na ito sa lagay ng Pokemon. Biro pa ng isa, mukhang matatagalan pa bago mag-evolve si Eevee. Eto namang si Pikachu, tila nagtampo ng maunahan ng kalaban. Hindi na tinapos ang karera at pinili na lang na umiyak sa tabi. Ang baby mascot ngang ito, napatantrums na lang matapos maunahan ng kanyang kalaban na bear mascot.
Tinatanong pa nga ng ibang netizen kung bakit wala raw si Jollibee habang nakaramdam naman ng nostalgic feels ang iba sa panibagong tradisyon sa City of Pines. Isa ito sa mga highlight activities ng Baguio Cosplay Festival 2024 kasabay ng costume parade, cosplay competition at band performance. Maliban sa mga nakakaaliw na palaro, may mga Japanese at anime theme booths na nag-aalok ng display figures, cosplay outfits at mga souvenir tulad ng keychains at stickers. May mga ibinebenta ring kape, nakabubusog na onigiri, mainit-init na takoyaki at iba pang mga anik-anik na tiyak na papatok sa mga cosplay at anime fans. Ipinahayag naman ng Baguio Cosplay Festival na bahagi ng kanilang makakalap na pondo mula sa event ay idodonate nila para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, laruang gawa sa tsinelas. Marami ang humanga sa pagiging maparaan at malikhain ng katutubong mangyan na ito. Ang mga ibinibenta niya kasing laruan, yari sa mga sirang tsinelas. Sama-sama tayong mamangha sa mga likha ni Japel sa report ni Millie Borja.
Hinangaan online ang pagiging mapamaraan at kasipagan ng lalaking katutubong mangyan na ito. Matiyaga kasi siyang nangangalakal ng mga sirang tsinelas para gawing laruan. Sa ibinahaging Facebook post kasi ng blogger na si Dagud Mangyan, ibinahagi nito ang binatang si Jupel, ang 22 years old na taga Dulangan, Baco Oriental, Mindoro. Base sa post, nakilala umano nila ito habang siya ay naglalako ng panindang tinuyong gabi at laruan na gawa sa lumang tsinelas. Galing daw si Jupel sa tambakan ng basura para maghanap ng lumang tsinelas at makagawa ng kanyang mga obrang laruan na ipamamalit para sa bigas at kumita ng pambaon ng kanyang mga kapatid sa eskwelahan. Marami naman ang humanga sa ibinahaging karanasan ni Jupel at sinabing sana ay mabigyan ng tulong ang binata. Para sa mga nais na magpaabot ng tulong kay Jupel, maaaring magpadala ng halaga sa GCash number na nasa screen. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Fitness Granny. Sino bang maniniwala na sa edad na 58 ay kaya pang bumasag ng world record pagdating sa fitness exercise? Yan kasi ang naitala ng lola na ito mula Canada para sa longest female plank sa buong mundo. Ang record attempt kasi tumagal ng 4 na oras. Ang fitness story ni Donna Jean, alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
Ika nga nila, life starts at 40 dahil ayon sa mga eksperto, dito raw simulang makararanas ng sakit o iba pang karamdaman sa ating katawan. Pero ibahin ninyo ang lolang ito na sa edad na 78 ay nagawa pa rin itong bumasag ng isang world record pagdating sa fitness exercise. Kilalanin si Granny Donna Jean Wild mula sa Alberta, Canada na sa kanyang edad ay staying fit and healthy pa rin ang kanyang goal, kung kaya't sinubukan itong basagin ang record sa longest female plank. Hindi ito naging madali dahil pagdating sa abdominal plank, ang karaniwan o average time ng isang tao ay mula 2 hanggang 6 na minuto lamang. Ngunit si Lola, tumagal lang naman ng mahigit 4 na oras. Ayon kay Donna Jean, naging madali para sa kanya ang unang 2 oras. Ngunit pagkatapos nito, dito na niya naramdaman ang hirap ng challenge. Dagdag pa raw ang nararamdaman nitong chronic pain sa kanyang kamay at braso. Ngunit aniya, ang sikreto daw ay ang tamang paghinga at pagiging kalmado sa buong proseso at kasama rin sa pag-motivate sa kanya ay mula sa kanyang mga apo na nanood din ng kanyang attempt. Nagawa ni Donna Jean ang world-breaking attempt sa loob ng 4 hours, 30 minutes and 11 seconds. Dahilan para makuha nito ang longest time in an abdominal plank position, female category. Nabasag nito ang world record ni Dana Glowacka ng USA noong 2019 na kung saan mayroong 10 minuto lamang ang pagitan. Ang nakakabilib, bukod sa panonood ng movies habang siya ay nagpa-plank, ay nagawa pa nitong mag-aral para sa kanyang master's degree. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Zakta Budlo Enjoyer. Hamon sa bawat magulang ang pagpapatahan ng mga bagong silang na sanggol kapag nagsimula na ito sa pag-iyak. Sa mga ganitong sitwasyon kasi kulang ang paghehele at tila hindi umuubra ang mga simpleng lullaby song. Kaya naman, maswerte na lang kung nahanap ng mga magulang ang kiliti ng kanilang mga chikiting. Gaya na lamang ng viral video na ito kung saan isang sanggol na walang humpay sa pag-iyak ang napatahan ng kanyang ama dahil sa pagpapatugtog ng awitin ng isang sikat na OPM singer. Kung sino ito, alamin sa trending report ni Rose Babiera.
May kanya-kanyang diskarte ang mga magulang para mapatahan ang kanilang mga bagong silang na anak kapag nagsimula na itong umiyak. Kadalasan, ibibigay lamang nito ang kailangan ng bata katulad ng gatas, pagkain at paghehele. O kung naiinitan, ay itatapat sa electric fan at kung dumumi, ay lilinisan naman. Kabisado na ito ng ibang mga magulang. Pero para sa mga first-time parents, ito ang mga bagay na unti-unti pa lang nilang natututunan. Kagaya na lamang ng ama sa viral video na ito.
Na tila nahanap kaagad ang kakaibang kiliti ng kanilang anak. Ang sanggol kasi sa video na walang humpay ang pag-iyak, sa isang iglap ay bigla na lang tumigil dahil narinig ang pagtugtog ng awitin ng OPM singer-songwriter na si Zack Tabudlo.
Tignan mo, Zack Tabudlo. Ayan. Ay! Ipe-play ko to. Iyak nang iyak na ako. Pero pag pinatugtog ko to, tumigil yung anak ko. Padalan mo ako ng buong album mo. Ah, kanina ba ito iyak nang iyak? Ito, sample. Ititigil ko ah. Iyak na naman yan. Oh, ipi-play ko.
Aliw na aliw naman ang mga netizen na binansagan ang baby na youngest fan umano ng sikat na mang-aawit. Hirit pa ng isa, siya raw ang literal na fan since birth. Maski ang ama ng bata na may page handle name na Rad Hands, hangang-hanga na isang singer ang nakakapagpatahan sa anak. Padalhan naman daw siya ng singer ng buong album nito, hirit pa niya kay Zack, na hindi naman binigo ng binata. Umabot kasi sa feed ni Zack ang video. Cute na cute naman ang singer kay baby at nangako na magpapadala nga ito ng kanyang album, gaya ng request ng ama. May iba namang hinamon ng ama ng bata na subukan nito ang ibang awitin. At sa isa pang video, ginawa ito ni Rad Hands. Nagpatugtog siya ng ibang kanta. Ngunit tanging sa awitin lamang talaga ni Zack Tabudlo tumatahan ang kanyang anak. Biro tuloy nito, si Zack daw aniya ang tunay na tatay ng kanyang baby. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, umantig sa puso ng netizens ang ginawang pagsagip ng aktres at animal rights advocate na si Carla Abellana sa isang aso. Ang kaawa-awang aspin na hit and run sa may bahagi ng North Luzon Expressway. Ang iba pang detalye tutukan sa aking showbiz report. Bumubuti na ang lagay ng asong na hit and run sa may North Luzon Expressway na ni-rescue ng aktres na si Carla Abellana. Sa kanyang Instagram, shinare ni Carla na gumagaling na ang mga natamong sugat ng aso. Bukod sa mga larawan nito, mababasa rin ang ilang updates mula sa veterinary hospital. Dito nga'y inilarawan nila ang aso na very friendly, alert and responsive na rin daw ito at may gana ng kumain. Kasabay naman yan, inanunsyo ng aktres na naghahanap na siya ng kukupkup sa aso na kanyang pinangalanang si Poppy.
Ayon sa animal rights advocate, pipiliin niyang maigi kung sino ang magiging amo nito dahil ayaw na nga naman niyang sa huli muli lang magpalaboy-laboy sa kalsada ang aso. Si Carla nagpaalalang deserve ni Puppy na magkaroon ng isang mapagmahal at responsableng tagapag-alaga. Batay nga sa unang post na inilabas ng aktres tungkol sa nirescue aso, matapos dumaan sa pagsusuri ay maswerteng walang nabaling buto o internal damage sa organs ng aso, bagay na itinuturing ng aktres bilang isang miracle. Sa comment section naman ng post nito, bumuhos sa mga komento ng paghanga at pasalamat sa certified fur mom na si Carla Abellana. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share niyo yan sa ating comment section. O kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.